Right mga kamukil. So, bali natapos na natin yung ating trabaho dito sa Tigato mga kamukil, no? At napaklearing ko na to. Ito yung huli kong nilagay mga kamukil ngayong araw. O yan, naglagay tayo ng air vent. Plastic air vent yan mga kamukil ah. Uh, dalawa yan, meron dito. Ano, sa kabila. So, tingnan natin mga kamukil yung aming project dito. Kasi declare na natin to, turn over na. Okay. Ito yung pinaka-balcony, malinis na siya. Yan, makikita natin papunta doon. Okay na. O, ngayon, papunta tayo dito sa hallway. Okay na to. O, pasindihin natin yung ilaw dito sa hallway. So, ano, yung ating mga ceiling, yan na yung forma. Pangalawa, itong light natin sa hagdanan. Pero papalitan yan mga kamukil pagdating nila ma'am. O, dito tayo. Sa mga rooms tayo. Yan. Kwarto, malinis na rin. Yung ilaw, check natin. Yan. Uh, may isang wire na nakaabang mga kamukil, no? Uh, in case of may ilalagay pa sila sir na ilaw, dagdag. Ayan. Ito yung pinaka-forma niya. Okay na, malinis na dito. Yung pintuan, check natin. Okay, okay na to. Lock na natin to. Try natin i-lock. Okay. O, dito sa balcony, yung mga ilaw niya. Dalawang ilaw. Yan sa kabila, saka ito sa kabila. Perimeter. O, tricolor yan mga kamukil. Yan o. Okay. Sa kwarto, pangalawang kwarto. Check natin, malinis na din to. So yung foam dito lang to sa kanila ma'am to. Ilaw. Yan. Inlight natin, okay na. Uh, strip light. Tapos yung center light natin mga kamukil, pagdating na rin nila ma'am yan, no? Pakakabitan. Okay. O, yan na. Yung forma dito. Room two. So room three tayo. Tingnan natin. Yung ilaw. Okay. Ayan na. Gana na. So, yung mga ilaw na yan mga kamukil, ano lang yan. For the meantime lang yan mga kamukil ah. Tapos may nilagay tayong isang abang dyan para sa strip light. Okay, balitugang switch to dito. Ayan. O, yung pintuan. Ito yung pintuan niya. Sara natin. Okay na to. No? Yung mga abang ng ating aircon outlet. Uh, ano tong mga aircon dito? Split type. Tapos may mga C O tayo nilalagay every rooms. Yung ilaw dito sa balcony. Ayan na. O, ayan yung pinaka ilaw niya. Gana na lahat. So yung ating roofing dito, nakulayan na rin natin ng black. Yan yung gusto ng may-ari. O, ito na rin dito sa pinakaharap mga kamukil. Ito dito yung pinakaharap sa papuntang doon na kalsada. Ayan, dito naman yung pinaka main na harapan talaga. Ay, ito.
Yan. Dito halos dumadaan yung sasakyan mga kamukil. Ito yung forma niya. Ternohin natin yung ilaw ah, dito. Okay. Oh, dito tayo sa shower, ah, sa toilet area mga kamukil. Yung mga tubig dito, function na rin to. Okay. Oh, pasindihin natin yung ilaw dito. Ayan. Kapag sumisindi yung ilaw niyan mga kamukil, yan yung ilaw sa ano. Gaya ng sabi ko, for the meantime ng mga ilaw. Ah, sisindi ang ating exhaust fan, no? Kapag pasindi natin yung ilaw. Kapag uh, i-off naman natin yan, automatic mag-o-off din yung ating exhaust. Okay, sindihin natin. Tricolor lahat ng mga bulb dito. Yan na siya. Ang forma. Okay. Yung ating lavatory, malinis na malinis na. Right. Itong mga tubig mga kamukil, function na din to. Yan o. For the meantime na gripo. Okay na to mga kamukil, function na to lahat, no? Yung mga tubig. Ating mga floor rin, function na rin. Itong lavatory natin, wala nang problema dito, function na rin to. Yan. Yan o. Okay. So, baba tayo. Yung ating hagdanan, papuntang ground floor, ito na yung forma niya. Yan. Ito doon baba tayo. Every step may ilaw to. Ayan na yung forma niya. Kuan.
Okay. Ito po yung forma sa ano mga kamukil, sa aming project na ito turn over. Yun po yung laundry sa likuran. Ito yung lanay niya. Kung napapansin yung mga tiles natin, napakalinis na. Ayan yung mga steps niya. Yan, papasok doon. Yan po yung laundry area. May kunti tayong, ay may isa tayong ano doon, countertop. So ito yung mga grills natin sa pader. Malinis na po yan. Dahil solido at pulido po yung pagpapalinis ko dyan. At nakatutok ako mga kamukil, no? Isang linggo ako nandyan para ma-supervise talaga yung paglilinis. Ayan, oh. Oh, yung mga basura sa labas mga kamukil, inilabas na namin. So, ito yung pinakasala niya mga kamukil. Uh, cube check tayo. Ayan, sa ceiling, tingnan nyo yung mga pintura. Ayan, para makikita nyo rin mga kamukil yung pag-turnover namin nito. Ito yung toilet mga kamukil o bathroom sa ground floor. So ito, under observation ko pa ito mga kamukil, yung mga leak nito, no? Uh, lalabas kasi yan three days, four days, so under observation lang. No, may mga major na mga problems dito. So yun yung mga inoobserbahan ko. So yung mga color natin mga kamukil, tingnan nyo rin. Napakakinis niya. Kung napapansin nyo, may mga gamit na dito, no? So ito yung mahirap, konting sagi lang at malambot pa yung ating mga pintura, magkakaroon. So mangilang bisis din kami nag-retouch nito, no? Dahil masasagi sa mga gamit na unti-unti nilang pinapasok. Ayan. So sa room one, mga, sa kwarto mga kamukil, dito sa pinaka ground floor, puno na po ng gamit yan. O naging maingat lang ako mga kamukil sa pagpasok ng mga gamit.
Baka masagi yung mga pintura natin, malambot pa. So ito mga kamukil, yung pinaka problema ko dito, paglipat ng mga gamit nila. Kung iba kasi yung magbubuhat ng mga gamit nila, may nirerenta silang tao. Kung hindi maingat yon at masasagi, lalo na sa mga kanto, nako, bungi-bungi at siwang-siwang yung mga kanto nito. Ayan, tingnan nyo yung ating mga step board, napakakinis at walang sablay yan mga kamukil. Bawat apak natin dyan. Second floor tayo, akyat tayo. Yung ating mga tiles, unahin natin yung pintura natin. Ito yung pinaka bathroom natin dito sa second floor. So wala pa tong shower mga kamukil. Dahil pagdating na ni ma'am, yung pinaka final pagkabit ng shower nito, ayan yung lights niya. Meron tayong uh, light bulb na nilalagay. So pagpasindi dun sa pinakadulo na ilaw mga kamukil, sisindi din yung exhaust. Ang pinaka main na kulang talaga dito mga kamukil sa bahay na to para lilito yung ganda niya, mga salamin na lang, window, yan may mga partition pa kasi dyan sa shower natin na mga salamin. Yan yung ating lavatory, yung pinakakulang dyan, yung tubo niya sa ilalim papuntang floor drain niya, no? Ah, bibilhan ko pa yan. Yung mga tubig dyan mga kamukil, testing good na yan, supply na yan. Yan yung ating hallway, yan napapansin nyo yung ating mga pintura, napakikinis. At yung butas na kikita nyo mga kamukil, yun yung pupun-, uh, daanan papuntang third floor, no? Uh, gagawa tayo ng ladder dyan na uh, folded type. So yun yung panghuli naming usapan ni ma'am na pagdating niya lang niya ikakabit. O pumayag naman siya. So, wala namang problema sa akin mga kamukil, ha. Uh, dahil uh, obligasyon natin ikabit talaga yon dahil kasali sa kontrata. Okay, ito yung forma sa second floor mga kamukil. Dito tayo sa balcony. Tingnan natin yung mga light sa wall. Ayan, yan yung mga design niya. Ito yung room three. Maliit na kwarto to sa taas. Ito yung mga paint niya. O, may moldura to dito sa taas mga kamukil, sa gilid ng wall at saka ceiling, no? Ito yung hallway. Punta tayo dito sa room two. Ito mga kamukil, kulang pa to ng receptacle kasi sabi ni ma'am, saka na lang kabitan ng ilaw pag darating na siya kasi may mga ilaw din siya binibili doon. O, puntahan na lang natin pagdating niya. O, kukontak lang yun sa atin. Yung mga grills natin dyan sa balcony, okay na yan. Ito yung makikita din natin dito sa kabilang part ng balcony. Yung wall lamp natin, apat yan, dalawa dito at saka dalawa din dun sa side na yan. Yung ating mga tiles, okay na din to. Malinis na malinis ito mga kamukil yung sinasabi ko. Ayan o, makikita mga bibigat na mga bagay. Diyan lang dinadagan sa gilid ng wall. Ayan o. So, konting gasgas lang yan. Uh, i-retouch naman natin, no? Mga apat o tatlong bisis na ako nagre-retouch dito. Dahil uh, nasasagi sa mga gamit na ipinapasok. Ito yung mga room one, linis na yung tiles. Yung color natin, check na yan. Yung cube, pintuan natin, ganyan na siya. Malinis na malinis na. Si todo linis talaga kami dito mga kamukil. Uh, ganyan po kami bago ma-turn over sa may-ari yung project. Ayan yung mga pintura natin, kung napapansin nyo, napakakinis niya. Tapos ngayon, Check natin ulit yung ating toilet. Ayan yung forma niya, malinis at makintab mga kamukil. Yung flooring, ayan kung napapansin nyo, napakakinis. Yan, yung tubo na kulang mga kamukil, nakikita nyo, yun yung pa, kulang pa ng tubo, bibilhan ko pa yan. Tingnan natin mga kamukil ulit yung ating hagdanan. Ayan, baba tayo. Bawat step may ilaw po yan. Ayan, napapansin nyo yung ating pintura, napakakinis na. Pero malambot pa yun mga kamukil, gaya ng sabi ko, pag nasasagi po yan pag akyat ng gamit, nako, tapos na tayo dyan. So, dapat maingat talaga. Ito yung papuntang laundry, sala, cube natin, check natin. Gate one, papuntang labas. So, abangan nyo mga kamukil, silipin natin sa labas. Yan yung kabuuang porma ng bahay mga kamukil. Thank you mga kamukil.